Ngayong gabi, may boses na matagal nang patay, kumakatok muli sa pinto, at ang lihim sa lumang kahon ni Papa, biglang nagising. Anong nilalang ang bumalik? At bakit may bagay siyang pinagbabawal na hawakan ko? Gusto mong malaman ang katotohanang di ko dapat nakita? Pakinggan mo to hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka na at i-comment ang susunod mong misteryo. Ang lihim sa lumang kahon ni Papa, katotohanang kumalabog sa puso ng anak. Hindi ko inakalang isang lumang kahon lang ang kayang magpagulo ng buong buhay ko. Pero ngayong gabi, habang umuulan sa labas, at humahampas ang hangin sa bintanang kahoy, narinig ko ang tunog na iyon. Isang kumalabog mula sa ilalim ng papag ni Papa. Parang may gustong lumabas. Parang may matagal nang nais ipakita. Lumapit ako. Nanginginig ang kamay ko. Amoy na amoy ko pa ang pinaghalong lumang kahoy at pawis ng taong matagal nang wala. Si Papa. Hinila ko ng dahan-dahan ang kahon. May nakasulat na pangalan ko, gamit ang sulat kamay niya. Bakit ngayon ko lang ito nakita? Bakit hindi niya binanggit kahit minsan? Umupo ako sa sahig na kawayan. Rinig ang kikatik ng ulan sa bubong. At binuksan ang kahon. Agad akong natigilan. Nandoon ang lumang itim na sapatos ni Papa. Ang parehong pares na suot niya noong huling gabi bago siya mawala sa dagat. Pero mas nakakakilabot ay ang papel na nakasiksik sa loob ng sapatos. Parang liham. Parang huling mensahe. Pero bago ko pa ito mabuksan, may kumaluskos na narinig ako sa labas ng bahay. Parang may humahakbang sa putik. Parang may taong umiyak. Sino yon sa ganitong oras? At bakit tila alam niyang ngayong gabi ko mabubuksan ang liham ni Papa? Dahan-dahan kong hinila ang papel. Ramdam ang bigat ng bawat segundo. Pero natigilan ako nang mapansin ko ang isang pamilyar na mantsa sa ibabaw ng sulat. Mantsang kulay alat, parang luha o alat ng dagat. Bago ko pa ito tuluyang mabasa, may kumatok ng malakas sa pinto. Hindi ako agad nakagalaw. Parang nanigas ang buong katawan ko. Habang kumakalabog uli ang pinto. Mas malakas, mas nagmamadali. Parang may hinahabol, o may ipinagtatabuyan. Buksan mo. Mahina pero basag ang boses. Halos paos. Pero kilalang kilala ko. Hindi ko dapat marinig iyon. Hindi ko dapat marinig ang boses ni Papa. Matagal na siyang wala. Matagal na. Humigpit ang kapit ko sa liham na galing sa loob ng lumang sapatos. Ramdam ko ang malamig na papel, na parang buhay, parang may tibo. Lumapit ako sa pinto. Dahan-dahan. Humihingal na parang may nakahawak sa dibdib ko. Pagbukas ko ng kaunting siwang, pumaloob ang malamig na hangin na galing sa dagat. Kasabay nito ang amoy ng alat, ang lumot, ang basang kahoy at alon, na bumabalik tuwing gabi ng bagyo. Wala akong nakita sa dilim. Walang tao. Pero naroon ang mga yapak sa putik, papalapit sa bahay. At isa pang pares, na papalayo, patungo sa dalampasigan. Naiwan akong nakabukas ang bibig, hindi makapaniwala, nang mapansin ko ang isang bagay.
Sa gilid ng pinto, isang piraso ng tela, makapal, kulay abong may guhit na puti. Parehong-pareho sa suot ni Papa noong huling araw, bago siya sumakay sa bangkang. Hindi na bumalik. Bumalik ako sa loob. Isinara ang pinto, at naupo sa sahig. Tinitigan ko ang liham na nanginginig sa kamay ko. Bakit ngayon ito lumitaw? Sino ang kumakatok? At bakit parang humihingi ng tulong? Ang boses na matagal ko nang kinalimutan. Binuksan ko ng dahan-dahan ang sulat. Pero bago ko pa mabasa ang unang linya, may isang patak ng tubig na tumulo mula sa kisam, diretso sa palad ko. Pero hindi ulan ang amoy nito. Amoy daga, amoy alat, parang may nakatayo sa itaas ng bubong, basa, pagod, at matagal nang naghihintay. Unti-unti akong napatayo. Parang may humihila sa akin pataas, papalapit sa sahig na kahoy, na ngayon ay may marahang panginginig, parang may mabigat na nakadapa sa bubong. Huminto ang ulan, pero ang tunog ng patak ay nagpapatuloy pa rin, hindi mula sa langit, kundi mula sa kung sino man ang nasa itaas ng bahay. Hinawakan ko muli ang liham. Huminga ako ng malalim. Binuklat ko ang unang linya. Ana, kung nabasa mo ito, ibig sabihin hindi ko nagawa. Natigil ako. Hindi ko alam kung itutuloy ko ba, o tatakbo palabas. Hindi ko nagawa ang dapat kong sabihin. Matagal kong tinago sa'yo. Lumamon ang katahimikan sa buong bahay. Walang hangin, walang ulan, wala kahit huni ng kuliglig. Parang buong mundo ay huminto, nakatingin sa akin. Hinihintay ang susunod kong gagawin. May darating na gabi, na maririnig mo ang boses ko. Nanlamig ang batok ko, nanigas ang likod ko. Pero ana, kung marinig mo man ako, huwag kang lalapit. Mabilis akong napalingon sa bintana nang marinig ko ulit ang mahina, putol-putol na pag-iyak mula sa labas. Hindi yon hangin, hindi yon alon, hindi yon guni-guni. Dahil hindi lahat ng bumabalik ay dapat pang kagbuksan. Parang biglang gumaan ang hangin, pero mas mabigat ang dibdib ko. Lumapit ako sa ilaw, ipinatong ang liham sa mesa, at nagpatuloy sa pagbabasa. Kahit nanginginig ang mga daliri ko, may isang katotohanang hindi ko na ipagtapat sa iyo. Dahan-dahang gumuhit ang lamig sa paligid ko, mula sahig patungong likod, habang papalapit sa huling bahagi. Ang unang pahina, at kung makita mo man ang sapatos na iniwan ko sa iyo, may malakas na kaluskos sa bubong, parang dalawang paa, na unti-unting bumababa, pababa sa gilid, papalapit sa mismong bintana. Ana, wag mong isipin na ako yon. Humigpit ang sikmura ko, parang may nagbabantang lumitaw sa mismong madilim na kahabaan ng bintana. Habang nakabukas ang kwento, sa pangalawang pahina ng liham, Dahan-dahan kong binuklat ang tiklop ng pahina, habang ang boses sa labas ay unti-unting lumalakas, paos, humahabol ng hininga, tila nagmamakaawa, o nanunubo. Anak, halos mabitawan ko ang liham. Pero pinilit kong basahin ang huling bahagi, kahit tinutulak na ako ng tako, na huwag nang ituloy pa. Ang nawala noong gabing iyon, hindi ako. Parang biglang bumigat ang hangin. May malamig na pumisil sa batok ko. Bumagal ang galaw ng mundo. May sumama sa amin sa dagat. Napakagat ako sa labi para hindi sumigaw. Nang tumingin ako sa bintana, wala na ang anino. Pero naroon ang isang basang marka sa salamin. Hugis kamay, pero mas mahaba ang mga daliri. Parang pilit ginagaya ang kao. Bumalik ako sa liham. Isa na lang kalata ang natitira. Nangingilid ang luha ko habang binabasa ang mga salitang tila minadaling isinulat, parang nagmamadali si Papa. Noong oras na iyon, "Anak, kapag humakbang siya papalapit sa'yo, huwag kang lalapit, huwag mo siyang tawagin, at higit sa lahat, may kaluskos na naman. Ngayon ay sa mismong hagdan, papunta sa ilalim ng bahay, mabagal, mabigat, isa, dalawa, tatlo. Hawak ko ang huling linya ng liham, habang ang tunog ng bawat hakbang ay papalapit ng papalapit, sa mismong silid kung saan ako nakatayo. Huwag mong suotin muli ang sapatos na yan. Napatigil ako. Nilingon ang lumang sapatos sa sahig. Nangingintab ang balat nito. Basang-basa, kahit hindi man lang nadampian ng ulan. At habang unti-unting bumubukas ang pintong dati sarado, habang kumapasok ang malamig na amoy ng dagat, habang may aninong kapaso, na hindi ko maaninag ang mukha, napaatras ako, mahigpit na hawak ang liham ni Papa, at dama ko sa dibdib, na ang huling bilin niya ay hindi babala lang, kundi huling pagtatanggol. Asa sandaling kumaluskos ang sahig sa harap ko, alam kong huli na para tumakbo pa, dahil ang nilalang sa pintuan ay hindi na kailangan ng pahintulot para pumasok.